Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! Ito na naman ako para i-share sa inyo ang isang video na kung saan ay pwede nating iparamdam o ipadama sa ating Mother Earth ang ating pagmamahal. At sa papanong paraan? Una, ito yung pagtatanim. Ah, kaya ito tayo, magtatanim tayo ngayon. At pangalawa, bawasan ang basura. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo ang isang video na kung saan tayo ay magtatanim gamit ang isang reusable materials. At ipapakita ko sa inyo kung paano gagawin. At ito yon, okay. Nakita nyo ba to? Ah, ito ay uh, mineral bottle container. Ito ay recyclable materials. Dahil ito ay pwedeng uh, i-recycle ulit, benta sa junk shop. But ito rin ay pwedeng reusable. Ito din ay isang reusable materials na kung saan pwede natin gamitin sa pagtatanim. At uh, uh, marami na tayong nakikita nito sa YouTube na gumagawa nito. Ngayon, ito ay isang pamamaraan na gusto ko lang i-share sa inyo. Ah, at uh, tingnan natin mabuti kung paano gagawin. Okay. So, alam nyo, maraming mga gulay, uh, mga gulay, mga uh, na pwedeng uh, mabuhay sa tubig. At ito nga yung tinatawag na hydroponic system. Ah, at ngayon, papakita ko sa inyo na ang isang pamamaraan na yon na magtatanim tayo sa pamamagitan lang ng tubig. Ayun. At uh, alam mo, maraming pwede. Yung cabbage, yung green onions, at maraming pang iba. Pero by this time, ang itatanim ko rito ay napakadali. At ito yung ating paboritong kangkong. Bow! Ayan. Yung kangkong, di ba? Pag mahilig kang uh, magsinigang, tama-tama, hindi ka na bibili ng kangkong. Dito sa pamamaraang ito na ituturo ko sa inyo. Okay? So, the first thing that we will do, ito, gusto ko i-suggest sa ating uh, mga kababayan all over the Philippines. Di ba? Napakaganda dahil biro mo, naka, pag nagtanim ka ng kangkong, magiging green yung harapan ng bahay mo. Di ba? Makakatipid ka pa, hindi ka na bibili. O, kaya encourage ko rin yung mga barangay chairman, yung ating uh, mga nasasakupan, encourage natin magtanim ng kangkong gamit ang pamamaraang ito na isi-share ko sa inyo. Okay? Tingnan natin mabuti. Okay, una. Ayan, wala na siyang laman, ha? Una natin gagawin ay hiwain. Yan, huwag muna natin tanggalin yung label. Ayan, o, nandiyan pa yung label. Para ito yung pinakang guide natin. Yan na.
Ito pamara-, pamamaraan na to, pwedeng gawin din natin uh, pangkabuhayan, di ba? Pag marami kang ginawa. At uh, sigurado ka pang malinis, di ba? Dahil ikaw ang uh, nagtanim, di ba? Hindi mo alam kung saan kinuha yung ano, di ba? Baka, <laughs> yan, hindi natin alam kung saan kinukuha yung mga binibili natin kangkong. Pero ito sigurado. Kaya napakaganda na itong ating pamamaraan. Okay, natanggal na natin yung pinakang handle. Ayan. So, next is ito. Anong sunod na gagawin? Tingnan nyo mabuti ha. Nakikita nyo ba? Yan. Ayan. So, pagkagupit, ayan, ganyan din natin ha. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. So, okay. So, next. Ito. Ayan. Meron pang tubig. Okay, ayan, lalagay na natin dito ngayon ha. Ayan na siya. So, ang purpose ng ano, kaya natin ginupit para hindi siya mag, malusot sa ilalim. Ayan. Siyempre, tanggalin yung takip. Ayan. Okay. At ang susunod natin gagawin ngayon ay bubutasan natin. Tingnan niyo yung pinakandulo nito kung saan pupunta. Ayan, sa tapat nun ha. Maliit lang yung mga butas. Maliit lang yung butas, yung hindi makakapasok yung lamok. <laughs> Ayan. Okay na? So, ngayon, papaliwanag ko rin sa inyo ngayon kung bakit nilagyan natin ng mga butas yan. Mamaya, papaliwanag ko sa inyo. Ngayon, ang susunod natin gagawin ay papakita ko na sa inyo kung paano magtanim ng kangkong bag. Okay, let's go!
Okay, ngayon po ay nandito na tayo para ipakita ko sa inyo kung paano natin itatanim yung kangkong. Okay? Kagaya ng sinabi ko, hindi lamang kangkong ang pwede nating itanim dito. Pero ngayon, ang papakita ko sa inyo, yun muna ang kangkong. Then sa mga susunod, pwede natin gawin yung cabbage. Ngayon, ito muna ang kangkong. Ayan. Kung mapapansin nyo, itong kangkong, ayan ha. Itong kangkong na to ay uh, inulam namin. Binili sa palengke, tapos inulam namin, ayan, tinanggalan na lahat ng mga dahon. Ito yung itatanim natin. Nakita nyo naman, di ba? Ayan. So ngayon, paano natin itatanim? Ito na. Gagamitin natin ang ating recyclable materials. Itong uh, mineral bottle container. Ayan. So, papakita ko sa inyo ang purpose, bakit may butas at bakit natin binaligtad. Ito. Ito muna. Ayan, nakita nyo yung kangkong, medyo may mga dilaw-dilaw na. Tanggalin natin yan. Okay, ngayon, lalagay natin dito sa butas. Kailangan ay walang uh, space. Ayan, nakita nyo? Ayan. And then, ang susunod natin gagawin, ilalagay natin dito. Ayan, ngayon. Bakit? Bakit kailangan punong-puno? Ayan. So, kailangan walang uh, space. Kailangan punong-puno ng, uh, ng stem ng kangkong. Yan. And then next, lalagyan na natin ng tubig. Siyempre.
Okay, ngayon. Doon, ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang purpose ng mga butas. Nakikita nyo ba? Ayan. Kasi pag hindi ko binutasan, pag hindi ko binutasan, ang mangyayari, aapaw yung tubig hanggang dito. At ang mangyayari, pangingitlugan ng lamok. Yan. Kaya yun ang purpose natin. Kaya hanggang dito lang yung tubig kasi pag umapaw dito, mangingitlog yung lamok dito. Ngayon, eto, hindi makakapasok ang lamok. So, selyado siya. Kaya nga sabi ko, kailangan puno rin to ng stem para wala siya papasukan. And then, eto, hindi naman siya makakapasok sa mga butas na to. At ito ay pwede nating iwanan lamang sa ulanan. Okay, sa harap ng bahay natin, kahit umulan, papasok yung tubig dito, aapaw lang siya. Kahit umulan, aapaw lang siya. Ayan. So, ang napakaganda nun, napapalitan lagi yung tubig. Ayan. So, kaya nga, ito, ito pamamaraan na to ay hindi lalamukin. Okay? So, ayan. Ngayon ay uh, abangan natin uh, mga two weeks. Makikita nyo, ito ay magkakaroon na ng uh, magkakaroon na ng magkakaroon na ng mga dahon. Ayan, at uh, makikita nyo siguro uh, isang buwan, pwede natin kumuha na tayo dito ng uh, kangkong at pwede na nating lutuin. Okay, <laughs> ayan. So, ayan, papakita ko sa inyo yung iba na yung mga ibang uh, container na ginawa din namin ganito. Ngayon, after two weeks, papakita ko sa inyo kung anong nangyari doon sa aking tinanim na kangkong. Ayan, tingnan natin ha. Tingnan nyo mabuti.
Ayun oh, okay ba? <laughs> Nakita nyo yung ating pamamaraan? Ayun, nakita nyo? Ah, yan ay uh, after two weeks pa lang yan. At uh, siguro mga one month ay gagapang na ng gagapang yan dyan at pwede na tayong mag-ani ng kangkong. <laughs> Pwede na akong magmukbang ng iba't ibang luto ng kangkong. Ayun, masarap kasi ang kangkong eh. Okay, ayun. So, ah, uh, ito pamamaraan na to ay uh, napakasimple, napakadali. At naipakita rin natin ang sa ating uh, Mother Earth. Kasi gustong-gusto ni Mother Earth na tayo ay magtanim, maging green ang paligid. At gustong-gusto rin ni Mother Earth na talagang mabawasan ng basura. Kaya ayan ay isang pamamaraan na nabawasan ng basura at uh, naging maganda pa ang kapaligiran dahil na nagkulay green, dahil nagtatanim. Kaya ito nga, suggestion natin sa ating mga kababayan na magtanim tayo ng kangkong sa ating harapan, sa ating mga gilid na pwede lang nating iwanan sa ganong klase pamamaraan. At isinasuggest ko rin sa ating mga barangay chairman all over the Philippines na ayun, uh, encourage natin ang ating mga nasasakupan na gawin itong bagay na to dahil malaki ang naitulong nito para mabawasan ang basura. Maipakita natin sa Mother Earth na mahal natin siya sa pamamagitan ng pagtatanim at nakakatipid ka pa sa, so yung pangkabuhayan ay nasasakop din, di ba? Kaya ayun, so sana may natutunan kayo sa ating video at tandaan nyo, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe and click the notification bell dahil marami pang susunod na mga video. Ah, dahil marami pa tayong mga iba't ibang gulay na ipapakita, ah, lalo na yung mga gulay na pwedeng-pwede lang sa mga tubig kagaya ng cabbage, green onions at iba pa. Ayan. So, ayun, salamat po muli sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!